Alin ang mas sulit para sa araw-araw na biyahe? Ang Bajaj C T one two five o ang Honda T M X one two five? Kung may balak kang bumili ng motor ngayong twenty twenty-five, huwag kang bibili nang hindi mo muna natatapos ang video na ito. Dito sa channel natin, binibigyan kita ng totoong komparison at practical na payo para sa iyong next motor. Kaya kung bago ka pa lang dito, pindutin mo ng subscribe button at i-on ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating mga motor reviews. Parehong one two five c c, parehong matipid, parehong maaasahan. Pero alin ba talaga ang mas bagay sa'yo? Sa dulo ng video, sasabihin ko kung alin ang swak para sa budget mo at gamit mo. Kaya tara, simulan na natin. Unahin natin ang makina. Ang twenty twenty-five Bajaj C T one two five ay may one two four point four c c single cylinder, air-cooled, four-stroke engine na may digital twin spark ignition o D T S I. Kayang maglabas ng ten point five horsepower at ten point five newton meter torque. Ibig sabihin, malakas ang arangkada kahit paakyat o loaded ang motor. Matipid din ito, umaabot ng sixty to sixty-five kilometers per liter kung maayos kang magpatakbo. Ang twenty twenty-five Honda T M X one two five Alpha, classic sa mga tambayan ng mga tricycle drivers. May one two four point one one c c O H V engine, nine point seven horsepower at nine point four newton meter torque. Kaunti lang ang difference sa power, pero subok na subok ito sa pang-araw-araw at panghatak ng sidecar. Fuel efficiency, nasa fifty-five to sixty kilometers per liter, kaya sulit din sa konsumo. Pagdating sa itsura, modern commuter ang vibe ng C T one two five. May electric start, malambot ang upuan, at may carrier na ready sa extra karga. Ang T M X one two five, classic utility look, mahabang upuan, simple ang forma, steel rims, at kickstart lang kung base model ang kukunin mo. Optional ang electric start, depende sa variant. Kung solo commuter ka lang, panalo ang Bajaj sa comfort at features. Pero kung may sidecar ka o pang negosyo ang hanap mo, T M X ang subok na matibay. Sa features, obvious ang lamang ng Bajaj. May semi-digital instrument panel, may fuel gauge, trip meter, gear indicator, at engine kill switch. May A H O na rin ito para compliant sa bagong batas. Ang T M X, basic analog speedometer at odometer lang. Walang fuel gauge o kill switch. Pero para sa maraming mekaniko, yan ang gusto nila. Simple, walang masyadong electronics na pwedeng masira. Kaya kung gusto mo ng modernong commuter na may counting tech, C T one two five ka na. Kung keep it simple ka lang, T M X pa rin. Sa tibay at maintenance, parehong mura ang pyesa ng dalawa. Pero pagdating sa supply, lamang ang T M X. Kahit sa pinakamalayong probinsya, may pyesa kagad. Ang Bajaj, Unti-unti na rin lumalawak ang dealer network, pero kung sobrang remote ang area mo, baka mag-order ka pa online para sa ibang parts. Pareho silang kilala sa tibay, kaya sa dulo, nasa tamang pag-alaga pa rin yan. At syempre, magkano nga ba? Ang Bajaj C T one twenty-five ngayong twenty twenty-five ay nasa sixty-five thousand hanggang sixty-eight thousand, depende sa dealer at promos. Ang T M X one twenty-five Alpha naman ay nasa fifty-five thousand hanggang fifty-eight thousand pesos. Kaya kung tight ang budget mo at pang negosyo talaga, sulit ang T M X. Pero kung gusto mo ng kaunting modern comfort at dagdag features para sa araw-araw na biyahe, sulit ang dagdag na budget para sa C T one twenty-five. Kaya kung solo commuter ka, gusto mo ng modern features, Bajaj C T one twenty-five ka na. Pero kung pangkabuhayan, sidecar, o extra rugged ang kailangan mo, Honda T M X Alpha ang matibay na kapartner mo sa kalsada. Ikaw, alin ang pipiliin mo? I-comment mo sa baba para malaman ko. At kung gusto mo pa ng ganitong detalyadong motor comparison, pindutin ang like button, mag-subscribe na, at i-hit ang bell para updated ka lagi. Maraming salamat sa panonood mga ka-rider. Ride safe, kita-kits sa kalsada.